Good morning everyone. So, kakatapos ko lang kumain ng ramyun. Tapos may tira akong kanin, kaya nilagay ko na din at nilagyan ko rin ng egg. Excuse me, kaya solve na solve na ako. So, ngayon ang aga ko nagising, six forty nagising na ako. So, nagpaplano ako na magbabox na ano na, na tape na ni Eson yung baba ng box. Ipapakita ko sa inyo saglit lang.
Box. Diyan ko na lang siya nilagay. Diyan lang yung may space ako, kaya uh, ayusin ko na yung mga gamit ko na pwede kong ilagay para dahan-dahan kasi plano ko talaga na
Yun nga, plano ko talaga na uh, ipadala siya uh, mag, mga third week of July. So, ipupush ko talaga siya na mapadala na. Mga, mga ano lang naman, mga gamit ko, yung mga luma ko mga gamit, yung mga hindi ko na nagagamit dito. Tapos, bibili na lang ako ng mga uh, pakonti-konting mga sabon siguro. Kasi, hindi naman ako bibili ng mga pasalubong doon sa amin kasi hindi naman na daw kailangan, sabi ng kapatid ko. So, yun lang. Mm, yun, mag-ayos na muna ako. So, tara, samahan niyo ako. Magiging problema ko to kasi ito yung lagayan ko ng altar ko, tapos ng mga uh, nilalagay ko sa mukha ko. Magulo, diba? Ganyan talaga yan pag hindi ako nakapag-ayos at nagmamadali. So, ayan, ito yung box. Ginawa ko kasi siyang, ginawa ko siyang table. Pero yung laman niyan ay mga ipapa-box ko. So, tatanggalin ko na siya. Mamumroblema na naman ako kung anong mesa yung gagamitin ko. So, tara.
na yung mga gamit. Titingnan natin kung ano yung mga laman nito. Kasi sa totoo lang nalimot ko na din kung ano yung mga, laga, mga laman. Ah, okay. Diba? So, ito yung mga magulo ha. Labas kaya na.
So, ayan na yung laman. Carton lang to. Ginagamit ko pa yung laman niyan. So, ito, nilagyan ko lang siya. May mga toothpaste tayo dyan, na mga nabili ko na before pa. So, tingnan natin kung ano yung nandito. Ito naman, ano to, mga lagayan ng makeup, organizer siya. So, maganda yan. Ewan ko kung sino, kung kanino mapupunta yan. So, tingnan niyo dyan. May mga keyboard tayo dyan na hindi ko naman na nagagamit. And kung ano-ano pa. So, tara. So, ipapakita ko sa inyo yung mga nasa loob ng box na to. Hayaan nyo na yung likod dyan. Ano to?
Ah, yeah. Bigay ito ni Dom sa akin. Oo, alam ko si Doms ang nagbigay nito. Bibigay ko ito sa pamangkin ko, Doms. Kasi hindi ko naman siya magagamit. So, sa mga pamangkin ko dyan, ewan ko kung sino may gusto sa inyo dyan. Then, may mga hanger ako dito na hindi ko naman na din nagagamit. Kasi <laughs> nagbakasyon ako last time. Walang hanger sa bahay. Kaya, ayan, mga papadala natin yan. Ito. So, mga nabili ko to nung last pa. So, ano to? Kaya may expire to. Minsan kasi hindi ako nag-check ng expiration. Kaya, dapat napaka-importante yun. Kasi yung mga nabili ko, naku, pa-expire na yung iba. So, ito naman twenty twenty-six. So, carry-carry pa. Then, yan lang. Mga ganito lang yan. So, aayusin ko na lang kung paano ko siya maayos. Tapos, ito, maganda to sa mga pamangkin ko. Maganda to, organizer to ng lagayan ng mga makeup. Or ng mga, uh, ano nga yung tawag, mga alahas. Mga fashion-fashion na ano. Maganda to pag naayos na. So, ito, ano to, box lang to ng aking, box lang to ng aking uh, air fryer. Pero, hindi ko to isasama dahil nga ginagamit ko pa siya. At sure ako hindi siya magagamit sa bahay dahil nga meron naman doon mga lutuan. So, maghahanap ako ng mga, uh, pwede, ah, ito pa pala. Wait lang ha. Ito bigay ito sa akin ni, ay ano, bigay ito sa akin ni John. Oh, wait, wait lang ha. Ito, bigay ito sa akin ni John. Thank you, John. Air fryer din siya. Ah, uh, kinlose ko na siya. So, pwede ko na siyang ilagay doon sa box. So, meron pa ako dito sa cabinet ko. I-check ko kung ano yung mga kailanganin ipadala.
O, ayan na. Nilagay ko yung C P U dyan. Sana okay lang siya. Last ko kasi napabagahe, ah, napabox sa gitna. Pero ngayon, sa baba siya. Kasi nga, wala na eh. Hindi ko siya pwedeng ilagay dyan dahil meron pa akong monitor. Yung monitor kasi yung nahihirapan ako. Medyo maano, mahirap siyang iayos. So, I think okay lang naman siguro yung C P U dyan. Nilagyan ko rin naman ng damit dyan. Yan lang. So, grabe, isang oras na ako dito.
Grabe, napagod na ako. Dami ko pang gagawin. So, itatapon ko na tong dalawang box na to kasi dati ko siyang mesa, kaso lang wala na siyang laman sa loob, kaya ito na yung gagamitin ko.
So, yun yung box. Hindi pa to puno. Marami pa akong aayusin. Bibili pa ako ng sabon panglaba. Then, yung altar ko at yung pangpaganda ko, hindi ko pa alam kung saan ko siya ilalagay. So, humawa na doon kasi wala na yung trolley bag. Eh, ayan na. So, ah. So, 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 yan. Yung mga bags ko. Tsaka, ayan, yung mga winter jacket ko, ibebenta ko na talaga yan kasi ang dami na at wala na akong space.
Pagkatapos ko nga dun mag-ayos ay naglinis na nga ako. Talagang inabot ako ng apat na oras. Pero hindi lang naman sa pagbabox kasi naglinis din naman ako. Kaya inabot ng four hours. Yun lang. God bless!